Isa na naman magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook kung sa Facebook mo ito pinapanood. Ako po, si Architect Ed. No? Pag-usapan natin ngayon ang isang issue na napapaharap sa maraming mga gustong magpatayo o magpagawa ng bahay at marami ring mga arkitekto o contractors na kagaya natin. No? Bakit ba sa Pilipinas masyadong komplikado ang proseso ng pagpapatayo ng bahay? Bakit parang ang hirap yata magpatayo ng bahay dito sa Pilipinas? Pag-usapan natin. Check this out.
Isa na magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
Alam nyo, maraming dahilan, pero magbibigay lang ako ng tatlo based sa experience ko sa almost 2 decades na ako ay nagtatayo ng mga bahay, hindi lang dito sa Metro Manila, na halos lahat na yata ng cities ay natayuan na natin ng bahay, kundi pati sa mga kalapit na mga cities at mga provinces dito sa Metro Manila, malapit. At ito, apparently, ay same sentiments ng mga professionals na nakikita ko rin, no, kapag nagbabrowse ako sa social media forums. Ano-ano yung mga common na na-encounter nating mga dahilan kung bakit ang tagal. No? Ang tagal ng proseso. Parang komplikado magtayo ng bahay dito sa Pilipinas. Hindi kagaya sa ibang mga bansa na madali lang. At pagkatapos, magsasuggest tayo. No? Paano mapapabilis? Ano yung mga ways para ma-expedite, no, yung mga proseso? Okay, number 1, permits na matagal at magastos. Ang tagal talaga, no? Ano yan eh? Maraming dahilan. No? Una, bureaucracy. No? Yung bureaucracy, ibig sabihin, ang daming dadaanan ng mga agencies ng iyong papeles bago ka payagan na mag-start. No? Magbibigay ako ng example. Ito nakakatawa to. Magtatayo kami ng isang bungalow. Pag sinabing bungalow, isang palapag lang na bahay. So happened na ang city, hindi ko na babanggitin kung saan, ang city na pagtatayuan namin ay malapit sa airport. Pero bungalow yung bahay na itatayo. Ang nangyari, kailangan pa namin kumuha ng clearance sa CAAP. Ano yung CAAP? Civil Aviation Authority of the Philippines. Magtatayo ka lang ng isang palapag na building, hihingi ka pa ng certification sa CAAP. Eh, ang tagal nun. No? Kailangan pang kumuha ng geodetic engineer para makuha yung coordinates, yung height, magpapasa ka ng drawings para i-record nila doon sa CAAP na yung bahay mo ay talagang safe.
Bungalow lang. Ay. So, tumatagal. No? And minsan, more than a month. No? Bago ka umandar papunta sa barangay, no? Papunta sa fire department, sa zoning, sa engineering, o bago pa nga yung engineering, punta ka pa ng assessor at iba pang mga iba't ibang agency ng city o municipality. So, yung bureaucracy. No? Iba pa ang kwento kapag ka may creek na malapit sa lote mo. Iba pa ang kwento niyan kasi hihingi ka pa ng clearance sa MMDA kung nasa Metro Manila yung site mo. So yung mga ganyan, anong solusyon? Sana magkaroon na lang ng one-stop shop, no? Building Permit Department. So ang gagawin mo, yung plano na dala-dala gawa ng architect at ng mga engineers, doon mo lang ipapasa. Pak! Mas maganda nga kung automated na, no? Para konti lang ang tao na hahawak sa document mo at magbabasa ng document mo. Mas maganda nga kung online na lahat, no? Para maghihintay ka na lang ng tawag kung yung bang site mo eh pasado sa CAAP man yan, no? Sa MMDA man yan, sa DENR man yan, at hanggang sa city at sa iba pang mga agencies. No? Yan ang madaling paraan, kagaya ng ginagawa sa ibang bansa na one-stop shop. Pagkapasa ng kanilang plano, eh, iisang opisina na lang ang mag-scrutinize sa plano hanggang sa kung may problema yan, di ibabalik sa'yo, aayusin mo, tapos i-resubmit mo. At least, isang opisina na lang ang titingin sa dokumento mo. Ang nangyayari kasi dito sa atin, kahit barangay, may sariling building permit. Magbabayad ka ng barangay permit to construct at iba pa. No? Kaya ang tagal, no? Sana pwedeng pabilisin yan, no? Sa pamamagitan ng one-stop shop building permit department or station o ano man pwedeng itawag yan, basta isang opisina na lang kung saan mo ipapasa yung documents mo. Pangalawa, isa pa sa nagpapakomplikado sa construction ay yung kulang sa standardization sa materials, sa labor, at sa methodology. Kaya dahil doon, eh, yung pricing ay iba-iba, unpredictable. At dumarating sa point na sobrang layo ng cost ng actual based sa kung ano yung estimate. Bakit? Kasi nga, hindi mga standards, kulang tayo sa standardization. No? Ang mga materyales natin, nagmumula pa rin sa semento, buhangin, gravel, bakal, bubuuin mo pa talaga. No? Lahat, halos lahat ng mga methodology na ginagawa natin sa construction ay piece by piece na binubuo. No?
Hinahalo, hinuhulma, pinopormahan, lahat on-site. No? Hindi kagaya sa ibang bansa, kagaya sa Japan, sa Singapore, at kahit nga sa Vietnam, no, na marami silang material na ano na, no, plug and play. Ibig sabihin, galing sa planta, yung mga panelized na yan, no, na mga material, whether yan man ay wall, yan man ay window, yan man ay mga finishes, ay dadalhin na sa site at isasalpak na lang. Sa ganung paraan, mas madaling malaman ang cost, mas madaling malaman kung kailan matatapos, at mas lesser ang manpower, mas lesser ang time, at mas konti ang wastage. Sa ganung paraan, mas mapapabilis ang construction, mas mapapamura ang cost, at mas mapapaganda ang quality. Isipin mo, no, sa Japan, yung isang banyo, i-deliver isang banyo, naka-collapse pa siya, tapos pagdating sa site, sukat na sukat na yon. No? Bubuin yung banyo doon sa space mo. Dito, bibili ka pa ng tiles, pira-piraso, ikakabit. Bibili ka ng shower, ikakabit. Iba pa yung mag-i-install ng shower glass enclosure. No? So, ang daming mga participant, no, sa pagbuo ng isang room. No? Pero sa ibang bansa, mayroon silang standard na panelized at mga modular na mga materials. So, yan ang isa pa. No? So, ano ang pwedeng maging solusyon dyan? Pwede gayahin natin yung ginagawa nila. No? Magkaroon tayo ng mga standards at mga modular construction materials and building components, no, na talagang mas mataas ang quality kasi binuo sa planta at pagdating sa site mo ay ikakabit na lang. Konti ang manpower, lesser ang expenses sa labor, at mas mabilis ang time. No? Kahit mahal ang material, in the end, eh, mas mapapamura pa rin. No? Kaya yan ang isa sa solusyon dyan. Number 3, no? Ito, common na common to, sakit sa ulo. Na yung mga lote o yung mga site natin, kulang ang infrastructure. Ano-ano yung mga infrastructure na yun? Walang kalsada, masikip ang kalsada, walang drainage system. No? Tapos ang water supply, kagaya ng Prime Water, no? <laughs> Palaging walang tubig. So yan ay nagiging cause of delay. No? Nagiging problema, no, ng maraming mga homeowners, mga contractors, dahil nga unang-una, no, saan nila itatapon yung kanilang mga wastewater, yung gray water na sinasabi natin galing sa kanilang mga banyo o galing sa ulan. Saan? So maobliga pa sila gumawa ng sarili nilang rainwater collection system.
Yung iba pa nga gumagawa pa ng mga sewage treatment plant. Imagine, pambihira, no? Added cost. No? Pero kung lahat ng mga roads, lahat ng mga subdivision or mga lugar dito sa atin ay mayroong sapat na infrastructure, drainage system, no? Magandang supply ng tubig, at iba pa, mas madali sana. No? At para makakuha ka ng mga ganyang mga utilities, ang dami ring mga hinihingi. No? Kaya yung iba, eh, nadidismaya sila. Dahil natatagalan sila bago sila makalipat sa kanilang bahay. At para magamit nila yung kanilang bahay, yung occupancy ay ang hirap makuha. No? Dahil nga hindi nasasatisfy yung mga requirement na kailangan nila para maging livable na yung kanilang tinayong bahay. O kaya man lang, masimulan man lang yung construction. Tatlo lang yan. No? Tatlo lang yan. Pero marami pa. No? Kasi konti lang ang oras natin para isa-isahin yan. Pero kung yung tatlong yan, kahit yung tatlong main lang na yan ay mabigyan ng solusyon, no? At mapabilis, aba, ang laking ginhawa sa mga gustong magkabahay, magtayo ng bahay, at sa mga practitioner na kagaya namin na nagtatayo, nagdi-design ng mga bahay. Maraming salamat po. Kita-kita po tayo ulit sa susunod. Ako po si Architect Ed. Ingat po tayong lahat. Bye!